Kahit pala convert ko dun sa ano, naka ano pala, naka-star pala yung 9.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Lumilipad yung mga pera ko.
Sana all.
Nanalo si Carding eh.
Nanginginig ka kasi eh. <laughs>
Draw na yung boy.
<laughs> At dali tayo kay ano.
Si Carding.
Ang basic niya. Sure hits natin to. Para masaya.
Game, tagal.
Yan.
Yan.
Sure hits kasi natin. Ayun ba?
Yan. Sarado.
Magaling kang ano ka, boy.
Sarado.
Ah. <laughs>
Sarado. Sunog ka, boy.
Kunin ko kaya.
Sunog ka, Carding. Kunin mo na.
Sayang bunot eh. Sabi na ako, kunin ko na rin eh.
<laughs> Sunog ka, boy. Hindi.
Nagbahay si Carding.
Goodbye.
Eh, kunin ko kaya. Sayang bunot eh.
<laughs>
Sapa ko sana sa kanya. Huwag na.
Ah, malilipad na.
Lipat ka na, boy.
Uy, ay, pang ilang bunot to?
Ay, pangalawa.
Pangalawa. Wala nang ano. <laughs> Isip. Hindi. Kukonvert ko. May bahay na pala ako.
Eh, nanalo ka na, oh. Nasa iyo na.
Kala ko pangatlo. Pangalawa pa lang pala. Ayaw talaga sa pang ano.
Shit.
<laughs> Stress si Papa Will. Nagugutom na naman.
Yan.
Oh, yun.
Eh, sayang.
Tagal.
Pasok.
<laughs> Ang tagal. Di ko naintindihan.
Sayang shit ko.
Pasok. Pasok yan. Sais. Huwag na.
Yun, binunod lahat.
Wala yung 9 dun.
<laughs> Huwag ka na sumama, Papa Will. Masasaktan ka.
Magkano yun?
30.
<laughs> 40.
40.
Yan.
Oh. 50 dagdag.
40. 50.
Oo.
Wala nga.
Oh. Sais.
Yes. 50. Oh, mukhang bawi ako. Pag nakuha ko yun ah.
Madadayat na naman yung kalbo mo, Papa Will.
<laughs>
Oo, talo.
<laughs>
Yan.
Sige, bakit tayong sena? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ano yung kinuha mo?
Wala, sa akin yun. Gusto mo sa iyo lahat eh.
Joker pa naman yun.
Yes.
Yan, boy.
Wow, sarado.
No. Parang yung bulaklak na sa kanya.
Manununog yan. Manununog. Wow.
Wow.
Sunugi mo kami.
Sarado.
Wow. Sunugi mo kami.
7.
Ma, di mo pa diro.
Wag. Yun, no.
Ay,
Wow, dos na lang. Amazing.
sa katawan.
Okay. Ay, nasa kanya pala.
Oh.
Pangits. Ay,
400.
<laughs> Okay, ako na lang. Ito, pangits.
Yeah, boy. Parang ni-stress ako ah.
Tagal mo, Karding.
Boy.
Draw na to. Hindi na pinapatagal to. Baka unahan pa tayo ni Nene. Wala yung mga ano.
Draw na!
Sige, draw.
Ano pinaggagawa mo? Bigay ka ng bigay kay Pantoy.
Oh, gusto mo, te.
Yeah, boy.
Ilan ba mo?
Tatlo.
Sige.
Uy,
Ba, tapang mo.
Ano ba gagawin ko?
Grabe, hindi niya pinalipad to.
Oh, ano? Bigay na bigay ngayon, laban kayo. Karding, lumaban ka!
Simpleng Ilocana, hello po.
Siya muna.
Oh,
Laban.
Kasi ay na
oh, tignan mo, yung pinaggagawa mo. Dos.
Wala talagang panalo. Nasa kanya. Dos sana ako, oh.
Oh, di ba?
Ko.
Ay, buta, sais.
Paragos din yun. Bibigay ko din yung 4 eh. Wala din.
50 sa'yo, Karding.
O, pantayan na kita dito.
Ilan ka?
4. 4 yung butas.
4, 40, laban, 70.
90.
70, 110.
Uy, Uy, pantayan na kita.
Apat yan.
Ayun.
110.
100 lang.
Hindi. 40 yun.
40. Oh.
110.
Oo nga eh.
Papalit nga dun. Dalawang 500 na.
Shoutout mo daw, Pandoy, si ano.
Sino, sino, sino? Si Simpleng Ilocana.
Kanto, uy, nasa
Shoutout sa'yo, Lods. 110.
1-3 na yata to ah.
Papalitan mo to. 50.
Ayusin yun, naboboring ako sa iyo.
Grabe si Papa Will. Ang ganda ng card.
Tatlong beses kita binigyan.
<laughs> Hindi ba? Dapat pang-apat nga eh.
Umiiyak na nga si Carding eh.
<laughs> Iyak si Carding.
Umiiyak si Carding eh. Bakit daw binigyan kita eh. Ano magagawa yun? Yun na yung panapon ko eh.
Daw sila.
Sino, sino mga Lods?
Ayun yung asawa mo daw.
Milky Gasas. Parang Milky Ginahasa. Na,
Yeah, boy.
Ganda ng
It's na natin to.
Pati daw si Ma'am Cherilyn.
Ma'am Shirley, shout out sa'yo.
Oh. Galingan nyo para hindi ako naboboring ha.
Yeah, boy.
Yan! Ay nako. Nagagawa mo.
Tuwang-tuwa na si Ma'am Ewan, no? Hits na daw ng Papa Will.
Yes. Wala, Ma'am Ewa, pasensya na. Hindi pa ako makapag-live. Pag naging okay na.
Hoy, Queen.
Eh, ganito pa yung nabunot.
Stress na.
Hindi na magdodraw yan.
O, bigyan kita sarado para di ka muna mag-draw.
Pwede ako mag-draw eh, pero sige, pagbigyan ko kayo.
Tatanda ka pa.
Ah.
Uy, nakasilip pala eh.
Yun. Pwede na. Pwede na rin, not bad. Bad.
Oh, yun.
Yun! Nakailip pa ng isa.
Ah, galing kang ano ka. Kunin ko na kaya.
Uy! Kinuha.
Nagtipid. Alis di na mapigilan. <laughs> Apat na lang baraha.
Ay.
Bigay mo na kasi. Permis-permis ka pa eh.
Apat bara mo.
Oo. Wala, sarado na yan. Wala na akong talo dyan. Hindi na ako masasapa, boy.
Bigyan mo ako, matatalo pa yung si Papa Will.
Bawas na kayo.
Kitang-kita na yung mga cards yan. Kan, ano?
Ito, wala na to.
Baka basa mo yung mga cards.
Oo, tignan mo mabuti. Kari mo, gusto mo.
Yan o.
Yun, boy!
Huli ka.
Yun, boy.
Yung dalawa to. Itong dalawa yun. Wala.
Oh, yan.
Sige.
Yan! <laughs> Matigas ang ulo mo, ha?
Wala. Alam ko ito yung dalawang joker.
Kaya laban.
Yes. Ay, di, sinama yung 4 dun eh.
<laughs> Tanda mo, boy.
Alas, boy.
Ah, bigyan ka na, boy. Hindi, yung 4.
Tanda mo.
Akala ko sasapa mo yung 4 mo sa'yo eh. Yung art, 4 art, wala
Ayun, nasa kanya yata eh.
Quatro
sa'yo.
Wala sa akin.
puso.
Nasa bunutan pa yata.
Magkano?
Nagmamadali ka kasi. Ilang ka, Jess?
Oo.
Siyam, 90.
Nasa akin ba? Parang wala.
91 laban, 120,
Eto.
120.
Ito yung heart.
150. Ayan, akala ko ilalagay mo eh.
150.
Hindi. Wala siya.
Ah, 150.
Nasa bunutan. Sa akin, 20.
Oh, patayaw ako.
Muntikan na. Buti na lang. 6-5 pwede. 6-5.
Pwede siya nabigyan na ng size. Talo kayo.
Bakit? Nagsabi ba sila? Ay, hindi po ako nagbabasa.
Hindi naman po niya nabasa.
Hindi ako nagbabasa pag nag-ano yun.
Nagtaya na ako sa gitna. Taya ko si Papa Will. Mga 650 na pala doon sa gitna. Alam nila. 2, 3, 4, 5,
Ano? Magkano?
Ang dami nga nagsabing 6 oh.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Pero alam po nila kaya hindi po ako nag-ano. Nakatayo, nakayuko na ako sa ano, sa cards ko.
Mga 650 na daw yung hits.
Okay ah.
Grabe yung dalawang joker, no? Walang dumikit na pares.
Oo, makukuha ko na nga eh.
Yun yung malas na tinatawag. Yung ginawa yung joker. Game. Sa kanya hits. Bigger miss tayo.
Sabi ni Ma'am Ewan, dinaan mo na naman sa santong paspasan, Papa Will.
<laughs> Wala na puro eh.
<laughs>
Sige nga, ito.
Akala ko, mabibigyan eh.
Uy, 40 pala sa'yo. Dalawa alas, tsaka isang joker ako. 20 pa.
Magkano ba binigay mo? 20 pa.
Hindi ko kasi alam.
Oh, may bahay ng... Bahay na agad yun ah.
Lilipad na siya.
1-0.
1-0.
1-0 ka dyan.
1-0.
<laughs>
1-0.
Yes, yan na yung mga tapon. Tapon laki na tayo.
Sa baba.
Tapon laki na tayo, boy. Yan.
Diamond. Yan! Hindi ka rin makakaalis kay Papa Will dyan. <laughs>
Sa pound siya, no?
Kaya hindi ako nagtatapon ng mga ganito para makakuha tayo. Hindi tayo makakalaban kung hindi tayo makakuha. Oh, di ba? Makalaban tayo dyan.
Mm.
Ito dito. Ito.
Jack. Sabi nga Jack eh.
Dito natin papasok yun. Yan. Di ba? Di ba, di ba, di ba? Ay, hindi pala pwede.
Kasi,
<laughs> Hindi pala pwede. Nagtaka ko nandito. <laughs> Dito wala yan. Oh. Yan. Hindi pala pwede.
baka umalis si Pandoy.
Uy! <laughs> Alis talaga ako. Sama ka.
Taas.
<laughs> Yan.
Mali yata yung ginawa ko.
Mali talaga yan.
Yee!
<laughs> Nagpapasapaw na 4. Alis ka, boy.
Mali yung ginawa ko.
Nagpapasapaw.
<laughs> Mali yung nagawa ko, boy.
Sapaw na lang. Bunot ka na, boy! Hindi mabibigyan sa akin.
Hindi mo yung ginawa ko.
Ay, sinagsarili.
Lilipad yung hits.
Visit, hindi pa dumikit ng konti. Gusto niya pa to. Spade.
<laughs> Yes, was spade.
Gusto niya! Oh, hanggang 6.
Yeah, boy. Eh! Anong nangyari? <laughs> Grabe. So, oh, boy.
Sinapaw na lahat, boy.
<laughs>
<laughs> Nasa kanya pa yung alas.
Yeah.
Taas pa.
Dalawa na, Pandoy.
One, two. Nagpapakwatro tong ano na to.
Uli wala pa, Doy.
Gawin mo na, para makalabang ka. Hindi, saan niya dadalhin yung king? Hindi na yung 10 jack yun, no?
Sana kinuha ko. Kaso walang chance talaga.
Wala talaga yung chance. Wala talaga yung chance.
Kasi pag may nabunot dito, ganito na lang tayo eh. Zero na lang ako. Masasaktan ka.
Sige na, sige na.
<laughs> Wala, kay Kenneth talaga.
Ala, yung sais di sinapaw eh. Nasa yung sais?
Ang bara mo.
Ayan, no?
Ayan oh.
Lima.
Di ako.
Zero.
Hindi, kung kukunin ko kasi ano.
Taas ko oh.
Sige, laban na
Yung sais kasi di binigay eh.
Naka-joker. Tinapo, sinapaw ko yung sa sais niya.
Kaya pala eh.
Ay, dos.
Sige, dos.
Pag kinuha ko siya, oh, ganito lang.